Pagkatapos namin gumawa ng pear-shaped at muscle ham, cooking battle naman ang aming next task.
Ang ating ah, challenge ngayon ay um, gagawa kayo ng dalawang putahe gamit ang ah, Joshua's Muscle Ham and Joshua's Pear Shape Ham. Yang mga ah, ingredients na yan ang gagamitin ninyo.
First dish ko, spag spaghetti. Kasi yun yun lang, <laughs> yun lang yung alam kong medyo malating, madaling lutuin.
Ako, ang lulutuin ko ay Korean fried rice.
Isa. Ngayon nilalagay ko na ang garlic.
Ingat lang, Julie Anne. Nako, matalim ang patalim.
Wala ka namang hinihiwa eh.
Ping, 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 ping. Pero sa Korea, pag ano, malakas.
Tomato sauce. Mm.
Plating na ako! Kakaririn ko to!
Tada! My finished product, spaghetti a la Japs.
Yung sa akin surprise. Mamaya ko na ipapakita. Paandar ako eh. Sa paggawa naman ng sandwich, kami maglalaban ni Julie Anne.
Kung sa spaghetti, pear-shaped ham ang ginamit ko, ngayon naman, muscle ham for my sandwich. Dahil di hamak na mas malasa ang muscle ham, mas magiging malinamnam kung ito ang gagamitin ko sa aking sandwich.
Gagawa ko ng coleslaw. Ah, gagamitin ko yung pear shape ham. Bread muna, syempre. Tapos ham.
You ah.
Pagkatapos ng ilang minuto, natapos na rin namin ang ham sandwich namin.
Okay, so sir, nagawa na po namin ang ah, utos niyo sa amin na gumawa ng dalawang dish. And right now, it's uh, uh, it's our final verdict.